Guys, kain tayo, kain, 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 kain. Ano yun din bro, yung mudoy?
Saan mo gusto kumain? Gusto ko po kumain ng ramen. Eh, sa Japanese restaurant tayo. At saka gusto ko din po kumain ng Korean barbecue. Eh, di dapat sa Korean restaurant tayo magpunta. At saka gusto ko din po kumain ng shawarma at saka pizza.
May TV, ayaw panoorin doon pa. Anong araw ba yung pito mo ng luto? Sabado?
Hmm.
Kirin?
Sabado.
May kailangan po ba kayo, sir? Magician po ba kayo? Ay, hindi po. Sa amo ko po ito kay Amazing Sal.
Masarap pag sinigang. Yung daing na tuyo. Sarap. Yun ang maganda. Yun ang masarap i-partner, eh, yung tuyo. Daing ay yung daing. Tapos sinigang na baboy.
Matagal ako makatulog pag busog.
Oh, kakain mo lang, kumain ka naman uli. Tapos naangal kapag busog. Tagal makatulog.
Naglaba ka na, no? Hindi maglaba ako, papahinga ako.
Ayun. Busy. Ayan.
Ano yan? Sa 1975. Diba? 1975. There was something. Huwag ka malikot doon.
Hmm?
Huwag ka malikot.
Kanta yan?
Kaya nga, there's something about you that no I can't remember. But it's the same. Ito.
Hindi na kailangan. Alam ko.
That made my heart. Ano itong pamagat na kanta na itong ano na to? Think I have forgotten about you. I never know what you think about. 1975, ano na yan, mag 50 years. May mangga pa. Baon-baon, ah. Yun, din drawing.
Gigi, uminom ka na dyan, oh.
Saan yung natapos kanina?
Vitamin C yan. Hindi kasi kunin.
Ha?
Di ba may natapos ka na?
Wala pa. Ulit-ulit ako eh.
Bakit ulit-ulit? Mahamo pa na eh. Ay. Bakit off mo daw bukas? Pina-off ka lang nila.
Oo, wala namang nag-off sa amin sa ano, sa Sunday. Marami ng CIC.
Parang mukhang maraming tao ngayong hapon gabi ah.
Andun si Clarissa, hinahanap ako. Di kumuwi na ako, pagod ako.
Maraming tao doon.
Yung pinost mo na ano, may banda pala talaga no.
May tatlong singer doon eh.
Hanggang saan yung ano nun? Oras ang ano nun, alas 10 gabi.
Ewan ko. Alas 10.
Ano yan, sa labas ng Jollibee lang inano? Sa labas?
Alas lang. Mayroon naman tent doon eh. Buti nagkasama, walang ulan.
Walang ulan, di walang manonood.
May Grab doon kumanta. Maganda yung boses.
Sino ba yung kumakanta doon?
Mga binayaran nila yun.
Taylor Swift.
Dapat yung mga igis nila, yung mga ano.
Bayad sila.
Oh, magbayad ka lang eh.
Si Regine.
Regine Velasquez.
Kay Casid.
Eh, mahal ang bayad noon.
Milyon, Jollibee, magbayad na.
May-ari ng Jollibee, magbayad kaya yun? Malabo yun.
Dagsa pa kamo ata tao dun pag nandun si Regine.
Yung MC nila doon, si Vince lang eh.
Aw,
Bagong to. Bakla.
kung artista, dagsa ang tao pero hindi man nakain. Doon lang sa labas.
Eh di sa loob mo pa kay ano, pakantahin.
Maraming tao sa taas.
Ay, hindi rin pwede yun. Bawal yun. Daming, daming magbabantay noon, mga pulis.
Maraming tao sa taas.
Yung iba nagdi-date si Valentine's Day.
Yung mga manager nga, hindi naman yun.
Punong-puno talaga ang Jollibee. Grabe ng Jollibee paliparan, no.
Silip-silip lang yung mga manager doon, naka-duty.
Buti na lang kaganina, opening ka. Dining. Kung inabot kang ganitong oras, nako, yari. Pagod na pagod ka mag-dining doon. Daming tao talaga eh. Sobra na eh.
Gigi, sama mo to sa hugasin ha. Para lagyan mo ng tubig.
Kasi yung iba, galing sa trabaho, kaya
Ano to?
yung may mga jowa, ngayon lang nila i-date nila Jollibee, gabi na.
Mga toyo, takpan mo yan. Gigi, yung sabaw. Panis na yan bukas. Takpan mo
Hindi yan basta-basta mapapanis yan. Kaya ano yan, sinigang yan. Ay yung sa Chowking, daming tao din doon.
Wala namang babaw no.
Ito maraming tao rin sa Chowking. Kasi punong-puno na ang Jollibee.
Hindi lang din yan.
Dito ko matulog, re. Ay, makatulog kaya ako?
Sige.
Sige. Doon ka.
Diyan ka matulog.
Uy, Irene. Saan ka?
Dito. Drawing.
Humihilik kasi yung papa mo. Hindi ako makatulog ng maayos.
Oh. Daming lamok ko. Hello guys. Happy guys. Bye-bye.